Nandito po tayo sa farm. 5 months pa lang si Sylvester. Sama-sama na siya, namimitas ako ng cherry. Until now. Nandito po tayo sa farm. So, every year po talaga kami dito, pabalik-balik nag-stay. Lakad po tayo sa farm. So, marami pang bunga yung cherry dahil hindi pa po namin napitas. Ito po yung itsura ng cherry pag hindi pa siya hinog. Ito po ang itsura niya pag hindi pa siya hinog, hindi pa talaga siya kulay red. Ayan. So, parang medyo yellow pa siya. So, malaki po ang farm na ito. Every year po talaga, pabalik-balik kami dito. Since Sylvester was born, ay dito na kami namimitas. So, baby pa lang si Sylvester, ay namimitas na po kami. Tingnan nyo guys, so ang daming bunga. Yung cherry, it's a bit leafy, pero ang dami niyang bunga pag bubuksan mo siya. Ayan, oh. Ang daming fruits. Dami po, madami. Ayan, marami siya. Branches po talaga. So, lalaki pa yan. Magkulay red yan pag hinog na. Yung cherry po ay napakadaming varieties. So, ibig sabihin po, yung ibang variety, merong late variety. So, late po siyang huminog. And Sylvester's here! Say hi to Daddy.
I want to ride, Mommy. I want to ride, Mommy.
Hello! Ibang variety po ito. Yung first na nakita natin, yes, I know, it's yucky daw.
No, yucky! It's yucky!
Yucky daw to. Damage po yan. So, yung first na nakita nating variety, late variety yon. So, mga Pasko or New Year namin yung pinipitas. So, magkaiba-iba yung variety niya.
I got my cherry!
So, pag malakas yung ulan, yung cherry, yun po ang kalaban ng cherry. Kasi yung skin ng cherry ay napakanipis. Madali po siyang mag-split. So, magiging reject po yan. So, dapat ganito po yung quality niya, yung hindi reject. So, ito, reject po yan. And it's not good. Pag napakadaming ulan, napaka-heavy po yung ulan, madadamage po lahat ng cherry. It's not good for the farmer. It's not good for us either. Kasi wala kaming trabaho.
Down, Mommy.
Okay, let's go down. Gusto ni Sylvester mag-go down. Itutour ko pa daw kayo dito sa aming farm. <laughs> Parang may-ari ng farm ha. Medyo malalaki yung puno dito. Yung ibang farm na pinagtrabahuan namin, we don't need a ladder. Ito po ay kailangan po namin ng ladder. Baby pa lang si Sylvester, namimitas na po siya ng cherry until now. So, yung buhay talaga ni Sylvester, most of the time, he spent time sa farm.
There's not a cherry!
At gustong-gusto niya talaga yun.
There's not a cherry!
Which one? You gonna choose?
This one!
Yeah. 2, 1.
Yay!
I got it, Daddy.
Got the cherry?
Daddy, go.
5 months pa lang si Sylvester. Sama-sama na siya, namimitas ako ng cherry. Until now, 3 years old na po ang aming anak. Sama-sama pa rin po siya, namimitas kami ng cherry. Simple lang po ang facilities dito sa farm. So, meron pong affordable shower. Diyan po kami naliligo.
Ito po yung affordable shower. Nasa labas lang siya at ito po ang inside ng shower. So, malamig pa rin po dito sa Wandin, so we can shower hot and cold.
At affordable toilet.
Ito po ang affordable toilet na ginagamit namin sa farm. Yung affordable toilet ay iba po siya kumpara sa normal toilet kasi pag nag-flush kayo ng toilet ay pumupunta lang siya dyan sa kahon hanggang mapuno po siya at kailangan po siya i-empty.
It's a bit smelly. <laughs> Po, yan po ang buhay farm. And maganda po siya dahil mura lang po ang renta po namin. Mga $50 sa week. And pwede po kami makakain ng libreng cherry. And ito po yung cherry na pinipitas namin ay napaka high quality po siya. Hindi mo siya basta-basta makikita sa supermarket. Kasi ang cherry na po ito ay ini-export po ito sa ibang bansa, kagaya po ng Singapore, China. So, sinesend po talaga nila sa ibang bansa ang napaka high quality of fruits. And we are very lucky na nakakakain po kami ng napaka high quality na cherry. Napaka-expensive po siya na cherry.
Yeah, I think I'll always be picking fruit as long as the crop's there and I'm fit and able to do the job.
Opo, so hindi po namin masabi kung mag-change trabaho po kami in the future dahil masaya naman po kami sa aming trabaho, ang pamimitas. Although, kahit hindi po siya permanently job, meron po kaming time sa aming family. Like, we can do a holiday, kaming magpamilya.
Yeah, it's not really permanent. You have a break in between each variety and crop that you're picking, so you can have a holiday or do something different in between.
I suppose, depende po yun sa tao kung masaya po sila sa gantong lifestyle dahil po kami masaya. So, yes, so hindi po namin masasabi in the future kung mag-change career po ba kami.
I love fruit picking because it's really flexible and you can make time to do other things in your life, like make time for Sylvester and make time to go on camping trips or holidays or whatever.
And alam niyo po guys, number one sekreto ni David, bakit gustong-gusto niya ang pamimitas? Because David, he's the type of person, very, very shy. Because he doesn't want to deal with other <laughs> people, isn't it true?
Yeah, it's really easy. You can just do your own thing and pick.
Yes, yan po ang gusto niya sa pamimitas. Dahil si David, hindi po siya makasurvive. Somewhere, like nagtatrabaho sa mall, hindi po siya makapag-survive. Hindi siya makapag-eye to eye contact to anybody <laughs> except to me. Oh my God! That's a lot of cherry?
Yeah, let me pick them.
Nandito po tayo sa labas ng aming caravan. So dito po kami nakapark. At yung farm po, prutas po ay nandoon lang. Samahan niyo po ako guys dahil mamitas po ako ng cherry ng makakain. Let's go! Malapit lang po talaga. Hindi po namin kailangan mag-drive para pupunta sa trabaho. Kailangan mo lang po maglalakad. Diyos ko po, yung bulsa ko, walang pera talaga, oh. Nakalabas pala. Favorite to ni Sylvester. So, parang ano talaga eh, high class na high class, high standard. <laughs> Yung pwede mong kainin. Move lang tayo ng move. Masasabi mo, we are very, very spoiled pagdating sa prutas. Parang yung hinahanap talaga namin pagdating sa prutas, kailangan high quality. Hugasan po natin to siya. Kaya nagdala po ako nito. Hindi naman talaga totally kailangan maraming kakainin kasi everything in moderation naman. So, limitado lang yung kinakain every day. Lucky po si Sylvester, marunong na po siya mag-remove ng seeds pag kumakain po siya. Kasi yung cherry, meron pong seeds. Ito lang, pipiliin natin yung mga ano, oh. Ayan, oh, mga split dahil sa ulan, mga damage. So, huhugasan po natin. Pasok po tayo sa bahay na farm. Accommodation po to. So, may mga tao po dyan nakatira sa bahay na farm. Very, very old na po ang bahay na ito. We used to stay there. Nung first namin pagdating sa farm na ito, nag-stay po kami sa bahay na ito.
Masira-sira na talaga ang bahay ng farmer para sa mga fruit picker. O, tingnan niyo yung door, original. <laughs> Pwede ka lang pupunta dyan. Po yung inside ng house. Pwede po kami dito pumasok kung may mga kailangan po kami. Mga basic needs. Pwede ka maglagay ng mga gamit po dyan. So, anyway, hindi po kami dito nagstay dahil meron kaming caravan. And labas po tayo. Pwede po kayo dito magluto. Yung iba po dito guys, kasi dalawang room lang. Yung ibang fruit picker ay nakatira sa sasakyan. Kagaya po yan, dalawang couples po yan nakatira sa sasakyan. Meron din po dyan isa. So, ang hirap ng fruit picking. Tingnan nyo, oh, nabasag yung mirror. Babalik na po tayo sa caravan.